Mat pusinero mag lupa Mat salam mga tropa na mga fans tropa kumpare thank you thank you yo what's up guys ito tayo sa Paco market tayo market place tayo sa Paco

alas uh, tres dos po ano solid yung laman yan sa loob 99 pesos lang yan o, corn beef omelet mga ropa o, oh. oh, solid yung laman yan Yo, what's up guys? Kanichaw fried rice. Ito yung bago natin corn beef omelette with, with yaki sauce. Ito, solid. 99 pesos lang yan. Hindi siya tinipid Yung laman niya, yan oh. nyo naman yan pag itong order nyo. Hindi siya tinipid. So titikman namin siyempre. Mm. Panalo Panalo pa Ito naman Ito naman bagong food treat natin Corned beef omelette Panalo yung lasa mm. Ang laki pa nung egg neto Sa kanilang daman niya Game nyo lang kami Sinerong Maglulupa, RJ. Scheme nyo lang kami. Mag-order kayo. Ito na pare, Manray OTW na. Masensya na medyo matagal. May mga orders pa kasi. Taramat. Paring Jan, paring Nunoy, Manray Asteng. Ito na. Deliver ko na. Luto ko, deliver ko. Let's go. Matsala mga ropa. Ayan. Okay, ropa natin yan. Haslin. Siyempre kumpare ko yan. Diyan. Solid ito, to. Shout out. Ito sa'yo. Araw-araw na namin. Ito may gravy. May gravy. Okay, Mat salam mga tropa Na mga tropa kong Thank you, thank you Kung bak bak Kung bak bak Isa <laughs> ito yung tropa ko talaga order natin ng mga tropa yan kumpare yan paring buknoy Sold paring karkar tropa paring Sun pare tunay na kumpare yan malapit na paring manray uh, mga bakbakero food panda food panda yan mga tropa yun yung natin kumpare natin wala busy oh. busy kumpare natin yun Natatawad kay parent Solid Simo to. Di diba, Buto na lang, pare. mat sa inyo, pare. Thank pare.